Welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, magba-vlog tayo, magkokomento po tayo. Kumbaga, ito po ay palapalagay. Kumbaga, kwentuhan po tayo, kwentuhan po tayo. At kung ngayon nyo pa lang po ako napanood, kung pwede po, paki-like, comment at subscribe po ang ating YouTube channel. At yung bell ay huwag pong kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. Ito, maingay pa rin po. Opo, mainit pa rin po sa social media, sa Facebook, si Epifanio Cobrador, Cobrador. Cobrador po ng ano yan, alam niyo na, Epifanio Labrador. Kasi eto na naman po ang banat niya. Eto na naman po ang banat niya sa iglesia. Ito, pakinggan muna po natin. Ito po, nanonood po ako ng YouTube. Ito po.
Manalo. Pag nakita daw ako, pupugutan ako ng ulo.
Yun.
Pag nakita daw ako, papatayin ako. Pag nakita daw ako, etc., etc., etc. Ang ganda naman turo ni Manalo sa mga membro niya. Bilib na bilib naman talaga ako. Yan ba turo sa inyo ng Iglesia ni Cristo? Ang pagbantaan, ang gusto ninyong pagbantaan. Takutin, ang gusto ninyong takutin.
Yan.
Abay, ginagamit niyo pa yung husgado.
Yan po sinabi niya.
Ginagamit niyo pa kung ano-ano. Hala, hala ka, eto na. Hinahunting ka na, wanted ka na sa Iglesia ni Cristo.
Yun.
Ha?
Wanted na raw.
Pag nakita ka, papatayin ka. Buti na lang kung iba makahuli sa'yo. Buti na lang kung hindi ako makahuli sa'yo. Mukhang napaghahalata po mga membro ng Iglesia ni Manalo na talagang mga iglesia talaga na dyablo.
Ayun. Ayun na lang po ang banat niya.
Diba? Halatang halata kayo. Kayo mga membro ng Iglesia ni Manalo, huwag yun ang gamitin. Ilabas nyo na yung tunay. Matayo nyo pa gamitin yung tunay ninyong reliyon, Iglesia ni Manalo, na mga siraulo, mga gago, nagkukunwari lang na mga lingkod ni Kristo, pero ang totoo, lingkod ng dyablo.
Yun. Iglesia ni Manalo. Yun.
Naku,
Ayun po. Ayun na naman po ang sinabi ni Epifanio Cobrador, Epifanio Labrador. Yung unang-una po, nung unang nag-vlog po ako, yung pagmumura po niya, minura niya ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Tapos marami pa po siyang pinagsasabi na hindi ko po alam kung may ebidensya ba siya sa mga pinagsasabi niya. Tapos nag-ano po ako, tawag dito, nanood din po ako sa YouTube kung may kaso po, o kung makukulong po yung nagmumura o yung paninirang puri. Ito po yung isang napanood ko, pakinggan po ninyo. Yan, ito po.
Yan na po. Oh, commercial po yun, commercial. Ito po yun.
At pagkadismaya, kaya hindi pwedeng maging grave oral defamation. Pero hindi ibig sabihin na hindi maaari itong slight oral defamation.
Abogado po itong pinapakinggan natin.
So mag-iingat din. At sinasabi ng Safe Spaces Act na pagmumura ay bawal. Pero pag yan ay pag gender-based yan. So sino ba minura mo?
Yun.
Babae ba? Member ba ng LGBT? Gender-based ba yung pagmumura na ginawa mo? Paglalait ba sa pagkatao nila? No, so mag-ingat ka dyan. Inuulit ko, baka maging slight oral defamation o paglabag sa Safe Spaces Act. Pero yung pagbibintang, yung pagpaparatang ng krimen, sarado, yan ang definisyon ng libel.
Yun, libel.
Yung imputation of a crime ay isang pagpaparatang o imputation of a wrongdoing.
Yun. Yun po, isang abogado po to. Isang abogado po na pinanood ko sa YouTube. Sabi niya, yung pagmumura, eh wala pong kaso yun. Hindi ka makukulong. Pero, kung yung tao na ang pinagmumura mo, diniin mo, tapos nagbintang ka nang wala kang ebidensya at paninirang puri, yan na rin po ay, ito po,
Mapaninirang puri yan. So pag sinabi mo ng pasalita yan, slander yan. Pag pasulat, libel, o pag ginawa mo online, cyber libel.
slander. Cyber libel. Ayan po. At ito pa po yung pinanood ko na isa. Ito pa po yun. Isa pa pong pinanood ko. At ito pa po. Ito pa po. Kaya po, muli po, sa mga nanonood, mga bata man o matanda, kaya nga po yung pamagat nung vlog natin ngayon, huwag magmumura o huwag tutularan si Boy Mura, makukulong ka. O, sino pong gustong makulong? Ito po ang sabi nito.
Lalo na kung ito ay ginawa bilang expression lamang o paghahayag ng pakiramdam o pagkagulat o frustration o kung minsan nga ay paghanga pa na di naman nakatuon sa isang individual.
Yan. Siguro po kilala niyo ang boses na yan.
Ngunit kung nakadirekta na sa ibang tao na may pakay ng pangungutya o pagpapahiya o panlalait o galit, maaari na itong maging krimen na unjust vexation o oral defamation. May desisyon din nga na ang salitang open close quotation ay itinuturing na krimen na slight oral defamation.
Yun.
Para di na magkalituhan kung kayo ay gagamit ng expression, huwag niyo nang gamitin ang pagmumura.
Yun. Huwag nang gamitin ang pagmumura.
Marami namang mas positibo.
Huwag na pong gamitin ang pagmumura, sabi nung napanood natin. Pero to, iba po.
Pero ang totoo, lingkod ng dyablo na kung saan hindi marunong Sa salita ng Diyos.
Yan.
Eh, hindi yan totoo. Hindi yan totoo, Ka Epi.
Yan.
Magagaling sa salita ng Diyos ang Iglesia ni Cristo.
Yan.
Tama. Magagaling mangaral.
Pakinggan po nyo.
Pag nangaral pa nga, akala mo kung sinong matuwid eh. Ang sabi ng banal na Spirit.
Yun. Ang galing.
Putang ina nyo ka.
Oh, ayun po, narinig nyo.
Alam nyo ba na ang reliyon ninyo, kung mahahambing sa kulto, na ninyong reliyon, Iglesia ni Manalo, na mga siraulo, mga gago, nagkukunwari lang na mga lingkod ni Kristo, pero ang totoo, lingkod ng Diablo.
Ayan, ano sabi niya? Oh.
Na kung saan hindi marunong sa salita ng Diyos. Eh, hindi yan totoo. Hindi yan totoo, Ka Epi.
Ayan po, magmumura po to. Ayan.
Magagaling sa salita ng Diyos ang Iglesia ni Cristo. Tama. Magagaling mangaral. Pag nangaral pa nga, akala mo kung sinong matuwid eh. Ang sabi ng banal na Spirit.
Ayan, abangan nyo po ang pagmumura niya.
Putang ina nyo ka.
Yun.
Alam niyo ba?
Diba? Sabi ko nga po sa ating vlog ngayon, huwag tutularan si Boy Mura. Makukulong ka. Ayun. Sa mga kapatid naman po, sa mga kapatid po o sa mga Iglesia ni Cristo na nanonood po kay Boy Mura, Nakamura, yun. Sa mga kapatid po o sa mga Iglesia ni Cristo na nanonood kay Epifanio Kubrador, naging Kubrador na, Epifanio Labrador, yun. Ang gawin po natin, ang gawin po ninyo, i-report po ninyo. I-report po ninyo sa YouTube para yung kanyang YouTube channel eh matanggal po. Ganun na lang po ang gawin natin. Ilagay po natin sa tama. Diba? Ilagay po natin sa tama. Huwag po natin papatulan si Epifanio Kubrador. Yun. Huwag po natin papatulan si Epifanio Labrador. Huwag po tayong bababa sa level niya. Mga kapatid, huwag po kayong bababa sa level niya. Eto, meron na ba? Meron na bang nanirang puri noon sa Iglesia ni Cristo na ipinakulong o nagkaroon ng warrant of arrest na pinakulong ng Iglesia? Uulitin ko po, meron na bang nagmura o nanirang puri sa Iglesia ni Cristo na ipinakulong ng Iglesia o sinampahan ng kaso? Ito po, pakinggan po ninyo kung sino po ito. Ito po, pakinggan po ninyo at sigurado po ay kilala po. Sigurado po ay kilala po at kilala ninyo. Maliban po na kilalang kilala. Ito po.
Na si Ramon Tulfo at tatlong editors o ng Philippine Daily Inquirer o PDI kaugnay sa kasong libel na isinampa ng Iglesia ni Cristo laban sa mga ito. Sinasabing voluntaryong sumuko si Tulfo sa Makati Police Station, pati na ang PDI Executive Director na si Jose Maria Nolasco, Opinion Editor na si Rosario Garcillano at Associate Editor na si Pergentino Bandanriel Jr. nitong Lunes sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Dasmariñas Cavite Court laban sa mga akusado, 10,000 piso ang inirekomendang piyansa ng mga ito. Sa Facebook page ni Tulfo, inidetalye niya ang insidente kung saan 6 na oras umano silang idetine sa Makati Police Station at kinuha ng fingerprints at mugshots habang pinaproseso ang bail bond. Ayon kay Tulfo, ang nasabing kaso ay isa sa 90 libel case na naugat sa kanyang isinulat na column noong March 2017 tungkol sa pagkakaroon ng malaking private army
Yan, libel. Ayun po. Ayun po. Ano po ba yung isang kaso na isinampa ng Iglesia ni Cristo kay Tulfo na hindi niya napatunayan? Ito po.
ng Iglesia ni Cristo. Karamihan umano sa kaso ay na-dismiss na habang may tatlo pang isinampa sa korte sa Iglesia ni Cristo. Karamihan umano sa kaso ay na-dismiss na habang may tatlo pang isinampa sa korte sa Tagum, Davao del Norte. Ang columnist na si
Ayun, sabi ko nga po, ang Iglesia po ni Cristo o ang mga Iglesia ni Cristo, huwag po kayong bababa. Huwag po kayong bababa sa level ni Epifanio Cobrador. Huwag po ninyong papatulan. Ang gawin na lang po natin, magkaso tayo. Yun, ang gawin lang po natin, magkaso tayo. Idaan natin sa tamang proseso. Diba? Sabi ko nga po, meron na pong nasampulan. Meron na pong example, si Ramon Tulfo. Pasensya na po, Sir Tulfo. Ito po ay, kumbaga, nabanggit ko lamang po na kayo po nga, di ba? Kilalang kilala na sa TV at kilalang kilala na po ang apelidong Tulfo. Ito po si Cobrador, si Labrador, hindi po masyadong kilala. Kaya Cobrador, Labrador, hintayin mo yung mga kaso na isasampa ng Iglesia ni Cristo sa'yo. Hintayin mo at maghihimas ka ng malamig na rehas, di ba? Yun po. At isa pa pong gawin natin, mga kapatid o mga Iglesia ni Cristo. Yun, i-report na lang po natin. I-report na lang po natin yung YouTube channel ni Boy Mura para matanggal po sa YouTube. Kasi bawal po ang pagmumura sa YouTube channel o bawal po ang pagmumura sa social media. Di ba? Yun nga lang po sa TV, pag nagmura, cut! Eh lalo na po to, si Epifanio Cobrador, putol ulo, este, hindi po, cut, di ba? Kasi lagi pong nagmumura si Boy Mura.
Rally lang daw.
Po, muling pakinggan natin si Boy Mura.
Ha? Yung kanilang ginagawa ay peace rally. Hindi pamumulitika.
Si Boy Mura. Ito po, pakinggan natin si Boy Mura. Ayan. Pati cellphone ko po ay natatakot na kay Boy Mura kasi puro mura.
Yung kanilang ginagawa ay peace rally. Hindi pamumulitika. Eh walang nga. Rinig na rinig ng buong bansa. Gusto nilang turuan, gusto nilang kontrolin ang Kamara para pigilan yung impeachment complaint laban dito sa magnanakaw na anak ni Rodrigo Roa Duterte na si Sara. Sa totoo lang mga kababayan, sa nakikita ko, lumalaki po yung ulo ng Iglesia ni Manalo eh.
Ito po.
Akala mo na kung sino ng mga siga, akala mo kung sino ng makapangyarihan talaga itong mga hayop na to eh. Baka nakalimutan ninyo, reliyon kayo. Ha? Dapat wala kayong kinalaman, wala kayong koneksyon sa politika. Tangina ninyo.
Yun.
Kitang-kita na yung mga galawan ninyo, mga kupal kayo. Ha? Iglesia ba talaga kayo ni Kristo o iglesia kayo ni Manalo, mga demonyo kayo? May pabanta-banta pa kayo sa akin. Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo. Kahit 100 beses pa kayo magrally, hindi kayo susundin ng gobyerno. Mga tangina ninyo. Ha? Maliban lang doon sa mga matitinong Iglesia ni Cristo. Ang pinatatamaan ko dito, yung mga Iglesia ni Manalo na sumasali sa politika. Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong Iglesia ni Cristo na talagang kay Kristo naglilingkod. Malinaw yan ha. Pero, ulitin ko, ang tinitira ko rin dito, yung mismong pinuno ng Iglesia ni Cristo na malademonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka.
Yan.
Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato. Pinahintulutan ng Iglesia ni Manalo na magsalita si Bato de la Rosa.
Ayun po. Kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po sa atin pong mga Iglesia ni Cristo, sa mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Huwag na po natin papatulan. Huwag na po natin papatulan si Epifanio Cobrador. Yun. Huwag na po natin papatulan si Epifanio Labrador. Ang gawin na lang po natin, i-report po natin. I-report po natin sa YouTube. Kasi yung mga sinasabi niyang pagmumura, panlalait kay kapatid na Eduardo B. Manalo, tapos yung pagbibintang niya na wala po siyang ebidensya, Na wala po siyang ebidensya. Yun po ay isa pong ano po yun, ebidensya sa YouTube para matanggal po yung kanyang YouTube channel, di ba? Para manahimik na po. Manahimik na po si Epifanio Cobrador. Kaya po ang pamagat po ng ating ngayong vlog eh, huwag magmumura, huwag gayain o huwag tularan si Boy Mura, si Epifanio Cobrador. Kasi may mga, ito po, uulitin ko lang po, uulitin ko po. Sabi po, huwag pong magmumura, huwag pong maninira o magbibintang kung wala po kayong ebidensya. Lalong-lalo na po ang Iglesia ni Cristo ay huwag kayong magmumura. Ito na po, may nasampulan na po. Uulitin ko lang po. Uulitin ko lang po yung nasampulan na ito po ay kilalang kilala natin. Ito po.
Si Ramon Tulfo at tatlong editors o in-chief ng Philippine Daily Inquirer o PDI kaugnay sa kasong libel na isinampa ng Iglesia ni Cristo laban sa mga ito. Sinasabing voluntaryong sumuko si Tulfo sa Makati Police Station, pati na ang PDI Executive Director na si Jose Maria Nolasco, Opinion Editor na si Rosario Garcillano at Associate Editor na si Pergentino Bandanriel Jr. nitong Lunes sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Dasmariñas Cavite Court laban sa mga akusado, 10,000 piso ang inirekomendang piyansa ng mga ito. Sa Facebook page ni Tulfo, inidetalye niya ang insidente kung saan 6 na oras umano silang idetine sa Makati Police Station at kinuha ng fingerprints at mugshots habang pinaproseso ang bail bond. Ayon kay Tulfo, ang nasabing kaso ay isa sa 90 libel case na nagugat sa kanyang isinulat na kolumn noong March 2017 tungkol sa pagkakaroon ng malaking private army umano ng Iglesia ni Cristo. Karamihan umano sa kaso ay na-dismiss na habang may tatlo pang isinampa sa korte sa Tagum, Davao del Norte. Ang columnist na
Ayun po. Ayun po. Kaya po, muli po, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng mga vlog natin at nagko-comment po. Pwede rin po ay pakishare po sa mga social media po yung ating vlog ngayon. Muli po, sa aming pong mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Muli po, huwag natin papatulan, huwag na po nating papatulan si Epifanio Cobrador. Ang gawin na lang po natin, i-report po natin sa YouTube. I-report po natin sa YouTube yung kanyang account. Kasi sa mga ginagawa niyang paninira, pagmumura, at pagbibintang ng walang matibay na ebidensya, di ba? Yun po, kumbaga, huwag po tayong bababa. Huwag po tayong bababa sa level ni Epifanio Cobrador. Salamat po.